Good morning mga kabukid! Nandito na naman ako sa harap ng salamin at dito na lang lagi ako nag-i-intro. Pansin niyo po ba? Ipapakita ko lang muna sa inyo itong sponge namin na ayaw na ayaw kong ginagamit para sa kaldero, kasirola at kawali ng mga is-isin. Kaya naman, samahan niyo ako na manguha ng dahon ng isang bungang kahoy na hindi dito pinapansin sa Maynila. At heto, pababa na nga tayo ng aming boarding house at flex ko muna itong aking mga alaga. Mamaya ko na sila didiligan. Dahil uunahin ko na muna na kumuha ng libreng steel wool dito sa Maynila. At ito na nga po iyon mga kabukid, tumubo lang dito sa gilid ng ilog. Itong puno na ito, ang tawag sa amin ay is-is at ang bunga nito ay kinakain dahil dito tumubo ay ayaw ko tikman. Bilis-bilis na nga akong kumuha niyan dahil may mga nakakakita sa akin tipong nagtataka sila. Tignan nyo naman ako kung manguha, akala mo'y nanghingi lang ng malunggay sa kapitbahay na pati sanga ay damay. Sino ba naman ang hindi magtataka sa akin dyan? May babae sa tulay na pinag-interesan yung bungang kahoy na tumubo sa ilog na maitim. Sakto kasi kabukid na mag-iis-is ako ngayon ay wala kaming steel wool. Kaya naisipan ko na itong dahon ng is-is ang gamitin muna. Wala pang pambili ako ng steel wool sa ngayon kasi, char! Ipapakita ko lang po sa inyo kabukid na maliban sa abo, buhangin at bunot ng niyog ay isa din itong dahon ng is-is ang ginagamit namin sa probinsya na pang-is-is din. Palagi ko kasi itong nakikita sa tuwing dadaan ako sa tulay kapag nabili ako ng lulutuing ulam sa talipapa. Doon sa probinsya namin ay madaming ganito lalo na sa mga bundok. Kaya kapag wala po kayong steel wool at may ganitong tumubo sa tabing bahay nyo ay libre na din po kayo sa pang-is-is. Ganito yung klase ng dahon niya, magaspang po, kasing gaspang ng palad kong nagsisipag-sipagan, naks naman. Kaya din talaga namin ito tinawag na is-is dahil napakagaspang nung dahon. Sa inyo pong lugar, ano pong tawag nyo dito mga kabukid? Kapag ganitong kulay berde pa ang bunga ay hilaw pa ito. Ipapakita ko lang po ang itsura ng bunga niya na laman. Parang ang itsura nitong is-is ay katulad sa laman ng prutas na fig o tibig. Na akala ko noong bata ako pareho silang nakakalason kapag kinain ay hindi pala. Kapag kulay pula na ang bunga ay maniba pa lang po mga kabukid. Hindi ko natitikman. Okay sana kung sa probinsya ito tumubo. Ang lasa po pala ng is-is na bunga ay kasing lasa ng aratilis. Walang hinog na bunga dahil ang hinog nito ay kulay itim o mabiolet at madagta din ito mga kabukid. Simulan ko nang gamitin itong libreng steel wool ko dito sa Maynila.
Subukan ko na itong mga dahon ng is-is dito sa kaserola naming nabasag ang takip. Ayan po mga kabukid, is-isin na talaga itong kasirola. Ganyan po yan kaitim, kaya antabayanan nyo lang po kung magiging kasing kintab yan ng aking mukha. Pinakita ko po talaga sa inyo na epektibo po ito, kaya nga po tinawag na is-is dahil nakaka-is-is talaga. Naglagay na din ako ng Tide powder, ehem ehem, Tide o Bikini Men. Ganito po talaga ako mag-is-is, gumagamit ng sabon kahit ang gamit ko ay steel wool o bunot ng niyog. Kapag po pala gagamit kayo nito ay be careful lang kasi po sa sobrang gaspang ng dahon baka kayo po ay masugatan. Ako po kasi kahit diinan at bilisan ko mag-is-is gamit itong dahon ng is-is ay hindi na ako masusugatan dahil makapal ata ang balat ko kasing kapal ata ng balat ng kalabaw. Dahil unlimited steel wool ako today, ayan na, hindi na ako nakontento sa tatlong dahon. In-enjoy ko talaga gamitin ang mga dahon na ito. Mas ginagamit ko iis-is itong harap ng dahon dahil mas magaspang ang texture niya kaysa sa likod nitong dahon. Hala, bira, todo sa is-is na baka mabutas na ang kaserola. Kapag ganito naman kalinis ang kaserola, ay masarap na naman magluto ng sopas. Sige na nga, pakintabin ko na mga paglulutuan para sa darating na Pasko.
At ayan na mga kabukid, o diba effective? Di ko na kailangan bumili ng steel wool. Yan na naman ang kabukid nyo, palaging doon sa nakakatipid. Yang mga super dikit na itim, di ko na inalis. Baka mapunta pa sa junk shop itong kasirola. Try nyo po gamitin itong dahon ng is-is kapag nasa kabundukan kayo at malayo sa mga marites. Pagkatapos ko mag-is-is, magtutuos naman kami nitong gabundok kong labahin. Daming ganap talaga sa araw na ito. Ayaw ko kasi na magpapasko ay may tambak akong labada. At heto, akin ang pinagbubukod ang puti sa di kulay at nagche-check din ako ng mga bulsa. Baka kasi kumain na naman ng coins yung washing machine ay matuluyan na talagang masira. Aba teka, kapag siniswerte ka nga naman, you know, tapes, walang bawian, may bonus na ang taong may bahay. Iba talaga ang ngiti dahil nangangasul ang nakita ko sa bulsa ng shirt ni Mister. Ang sarap maglaba nito. Binanlawan ko muna ang mga labahin para matanggal kahit papaano ang mga libag. Bago ko ipaikot-ikot dito sa washing machine na limang taon na din naming kapiling. Oh, Tide, napakabenta mo talaga sa akin. Kabukid nyo mukhang asensado, dipindot na lang pag naglalaba. At hawak ko na itong bonus ko. Kinain na ng pitaka ko yung kulay blue at yung sobra ipapambili ko ng aking merienda. Lalantak lang naman ako nitong french fries na twenty pesos at kikiams na twenty pesos din. Saktong-sakto ito, napagod ako mag-is-is at mapapagod pa lang sa paglalaba. Merienda po tayo mga kabukid, masarap yung price at sa tingin ko bitin ito sa akin. Nakapagmerienda agad ang taong may bahay kahit hindi pa tapos sa gawaing bahay. Lantakan ko na din itong kikiams na mainit-init pa. Oh, ayan, sa Capiplex ay natapon pa. At tubig na lang ang pantulak ko. Ayaw ko kasi na mabaryahan pa yung mga ngasul-ngasul na bonus ko. Mag-shoutout na muna ako mga kabukid, baka mag-end na itong video ay atakihin ako ng pagkaulyanin. Shoutout na muna dito sa Downy. Ehem ehem, bekenemen. Shoutout po kay Ma'am Rachel Juanico. Shoutout po kay Sir Ricardo de la Luna. Shoutout po kay Ma'am Shem Gutierrez. Kung hindi ka pa kabukid at gusto mo pong magpa-shoutout ay pwede naman po. Basta comment lang po kayo sa aking YouTube channel habang masipag-sipag pa ako talagang mag-shoutout. At ayan, tapos na din maglaba ang washing machine. Magsasampay na lang ako. Hay, kapagod din. Hanggang dito na lang mga kabukid ang aking vlog. Mag-subscribe na po kayo at mag-follow. Magpapaalam na po muna ako. See you sa next vlog ko. Bye-bye mga kabukid. I love you all!